Hindi napigilan ang emosyon ng isang senador dahil sa ginawa ni Vice Ganda. Ito'y dahil umano sa pandadamay sa kanyang pangalan sa isang concert nito. Naging matagumpay nga kamakailan ang naganap na Super Divas The Concert ni na Asia Songbird Regine Velasquez Alcasid at Unkabogable Star Vice Ganda na ginanap noong August eight at nine sa Smart Araneta Coliseum. Hindi nga lang madlang people ang pumunta sa nasabing concert, kundi maging ang ilang mga sikat na celebrities ay nanood din. Marami man ang sumaya at naaliw sa concert nilang iyon, may ilan namang hindi nagustuhan ang mga salitang lumabas sa bunganga ng Unkabogable Star na si Vice Ganda. Tila kasi kailangan pa niyang ipahiya ang ibang tao para lang makapagpatawa. Umani nga si Vice Ganda ng batikos mula sa mga taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Nag-ugat ito sa kanyang jet ski holiday spiel sa kanyang concert na ginawa ni Vice ng spin ang viral Jet Jet Holiday meme at isinama ang posibleng patutsada sa hindi natupad na campaign promise na F P R R D na mag-jet ski sa West Philippine Sea, pati na ang pagkakakulong sa I C C Detention Center sa The Hague, Netherlands. May patutsada rin si Vice sa D D S aniya. Promo applies to D D S only. Pinklawans and B B Ms are prohibited. Inalmahan ito ng mga supporter ni Duterte. May ilang nagsabing ideklarang persona non grata sa Davao si Vice, habang ang iba ay pinapaboykot ang mga produktong ine-endorso niya. Ngunit ano naman kaya ang ginawa ni Vice Ganda kay Senator Marcoleta na dahilan kung bakit siya napikon? Muli ngang napag-usapan ni na Christopher Min ang naging reaksyon ni Senator Marcoleta sa ginawa sa kanya ni Vice Ganda. Kung matatandaan nga na inihayag kamakailan ni Senator Rodante Marcoleta ang kanyang pagkairita matapos gawing biro ng komedyanteng si Vice Ganda ang kanyang itsura sa kamakailan nitong concert. Umabot ang pag-alma na ito ni Marcoleta sa isang joint hearing tungkol sa online gambling sa Senado nitong Huwebes, August fourteen. Idinawit pa umano ang kanyang pangalan sa concert ni Vice na ani ay inisponsora ng malaking gambling company. Pati ako ay kanyang idinawit, nagpapatawa po siya. Nakita niya si dating Senador Grace Poe. Natawa po at siguro naging successful siya. Napatawa niya ang senadora. Kwento ni Marcoleta. Bigla niyang sinabi, tingnan niyo yung mukha ni Marcoleta kung matatawa kayo. Napakawalang hiya nung tao na yon, Mister Chair. Ayaw ko na pong patusin siya eh. Dagdag pa niya. Makikita pa ngang seryoso ang mukha ni Senator Marcoleta habang ikinukwento ang ginawa ni Vice Ganda sa kanya. Sa isang interview pa nga ay may pahayag si Senator Marcoleta tungkol sa pagpapatawa. Aniya, pagpapasaya isang lehitimong gawain, isang lehitimong propesyon, at talaga namang kailangan-kailangan ng lipunan. Pero pag gumawa ka ng isang bagay at pinilit mong magpatawa para alipustahin mo ang kapwa mo, nasa tamang pag-iisip ba yung tao na yon? Hindi ka ba makakapagpatawa nang hindi ka mga alipusta ng kapwa mo?